So mga kabalat, kami po ngayon ay maglalagalag sa ilog at kami po ay maninima. So medyo mainit po. Ayan. So narito na kami mga kabalat sa ilog. Ayan, kasama ko ang aking mga nanay at ang aking mga kapatid. So tara, may nakita nga po pala akong kalatkat ngayon. Wait lang. Ayan na sila mama. Ipa yung okay, hindi. Ayun din yung kapatid kong isa. Tas ano, may nakita ko dito, kalatkat. Ayan o. Hindi ko lang, alam niyo ba ang mga kabalat ang kalatkat? Ha? Iyan ay na, ano sa, mama, meron ka ba mamang ano, kutsilyo man lang? Ontis. Ito yung kalatkat mga kabalat. Ito inuulam. Thank you. Madaming ano mama. Okay, kukuha ng suso. Ang sarap ito sa kalatkat. Ay, ito oh. Inuulam mga kabalat. Ayan oh. Ayan. Ito oh. Ayan oh. So, nakakuha tayo nito. Mamaya, titingnan natin sa kabila kung meron pa. So, mga kabalat, ako'y po'y manunuso na laang. Nasaan ba yung mga suso dito? Kanina nakita ko lang ngayon, parang di ko na makita. Kakulay kasi siya ng bato ba? Ito, oh, suso. Ayan ang mga kabalat. Ayan yung susong papan. Masarap daw itong igata. Ayan. Abay, maliliit naman. Mama, okay lang na maliliit talaga ito. Ah, hindi nalaki talaga. Aba, madami pala. Akala ko'y kakaunti. Ito ang mga kabalat uha. Ayan oh. <laughs> So, ito ko yung tutoy. <laughs> Ayun, susong papan.
Ang dami susong papan.
Ako naman makukuha. So mga kabalat, kahit ganito po kaliit ang ating sapa ngayon. Pero tingnan nyo naman mga kabalat, napakalinaw ha. Crystal crystal ang ano, ang mga sa sobrang linaw. Ayan. So nandun na sila mama. So ito na yung aking nahuhuli ulit na susong papan. Ito daw po ay hindi lumalaki ng ganun kalaki. So ito po ay masarap daw naggataan. So let's try.
Madulas eh. Mawala natin labsik.
Ano gamit? Huli. Huli ka. Uy, hindi na eh. Maano pa? Ayun.
Aba.
Ah! Ayun na. Ayun na, ayun. Pating, pating. Ayun.
Ito isa.
Yung Pa. Yan o. So mga kabalat, ito yung tinatawag na tangkuka. Ah, ito. Yan. Ating wait lang. Pakita ko sa inyo. Ito. Yeah. Ito kinakain din. Tangkuka ang tawag dito. Yan. Yan. O, di ba ga? Ingay nila mga kabalat, yung mga ibon. Naririnig nyo ba? Yun o, yun o. Sarap sa pakinggan. Ting, huli mo. Oh, may huling ano. Gamala.
Hindi pa pala.
Ayun.
Yung malinaw.
Ayun, ayun, ayun. Oh, baka maano. Oh. Ayun. Kung may nakukuha susungkapan doon. Sobrang linaw naman, oh, ha. Kitang-kita. Kasi kamukha kasi ng bato, kaya gano'n. Jenny, may malaking ano, uha. Tinamali kayo, no? Ay, isda pala.
Man.
Ayun, oh.
Tayo mo ko nang makuwan. Maano dito ah. Dito, mami, mami. Dito mo ah.
Sige, sige.
Harang mo dito, ate.
Ha?
Harangan mo dito.
Sige, sige, sige. Wait lang. Maganda pala pading yung anuhan mo, han eh. Yung gamit mo't uha. Malaki. Walang kawala. So mga kabalat, marami daw suso. Dito. Anong suso? Yung maitim.
Ah, pati na. Pati niya ako. Oh, oo nga. Ito, ayun, oh, dyan, oh, ayun, oh. Ayan. Ito pa, oh. Nasaan na yung suso? Ayun. Ito, oh. Ayan, oh.
Dami na ako nakuha sa
Ayan. Ito mga kabalat, may huli si Pading na malaki-laking hipon. Ayan, oh. Galing. Oh, may talangka din. Uh-huh.
GL Gili. Nakita ko lalabas na ay, oh.
Ano yun? Hipon. Galing.
Lalabas ang sinok.
Ayan. Ay, ang laki. Ang ganito.
Ay, ito maganda paghibas na. Ay, paghibas. Doon sa atin. Oo, laki.
Bakit, nak? Problema.
Papahibas na natin.
Alin ito?
Alin, ito, malaki. Ito malaki yung papa. Hindi. Ito malaki papa na. Hindi, mahirap. Mahirap na.
Mama, may nakita akong ano, suso.
Ako nga may ako. Tayo, pahibas na natin.
Tako ka nga. Abo.
Papahibas na natin.
Papahibasan nyo.
Diyan. Huwag mo tanggalin yan.
<laughs> So sila po yung
Alin ang ako mo. Walin. Kay marami diyang hipon.
nagpapahibas. Ayan, oh. Abay, malaki akong suso na nakikita, mga kabalat. Ayun, oh, ayun, oh, ayun, ayun, ayun. Ayun, oh, ayun, oh. Ah! May hipon kang nakuha. Ayun, oh, mga kabalat. Oh. Patingin. Ayun, oh. Ayun, oh, ha? Pakonti-konti tayo. Oh! Pakonti-konti tayo eh, makakadami din. Hani nga.
Parang hindi naman sa
Sarap itong gataan.
Hey, sorry guys, natungang ako dahil di ako nakapag-video.
Pwede man po.
At dadamputin na nga. Wait, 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 wait.
Ay, di mo na ilalagay sa iyo.
Hindi sa iyo. Ari, ari. Ahay. Saglit. Galing ni Jenny mag ano. Ito. Ito, ito, ito. Pakita. Ay, ayun na nga.
Ayun.
So mga kabalat, may huli si Padingot. Pakita mo, Padeng. Aba, malaki!
Dalawa.
Wow!
Mami.
Wow!
Mami, lagay mo na diyan. Ay, at least, masama yung lagayan mo.
Oo nga, mama, baka ano.
Ikaw natatakot baka mabutas. Ay.
O mama, lalong ano. Ayan, dami na nilang huli. Dami na nilang huli. Oh, ha.
Jenny, wala ka ng kon ah.
Nasaan na? Ay, oo nga. Ba't mama kulay brown dito? Oo ha. Kulay brown.
Ay.
Ah! Ala! Ala!
Katapos na rin.
Ayan oh.
Tingnan mo, mamila ang mga sana kay masaid na ganito at buko.
Pero ano siya, mama? Ayan oh.
Ano?
Ayan na siya.
Ay, ko.
Oh.
Kahit lao. Aroy, aroy, mami.
Saan? Nasaan? Oh, ang laki! Ayun oh ha. Mama, mama. Ano nga? Pakita mo. Ayun. Oh. Sige mama, kunin. Lapit-pit ka dahil diyan. Worth it. <laughs> Oh, ayan!
Taray!
Sakit na yung
Pwesto. Ay, ang wala.
Oh, ha. Nasaan na?
Ano?
Saan? Saan? Ganito ang paghuli na yan. Ah, nakakatakot naman ito. Ah! Ah! Pag ikaw ay naipit nito, dali ang kamay mo. Oh, ha. Madodoblihan. <laughs> So mga kabalat, nakakita na ba kayo ng ganto sa Lipangpang? Ayan, para siyang pako na malaki. Ayan oh. Yan. Dati nung bata pa kami ay ginagawa naming babuy-babuyan. Nung dito ako nag grade 2 sa Quezon. So ayan na po siya. Ayan, ang ganda oh. Diba? Ito po yung perisukit mga kabalat. So hindi pa po siya hinog. At ito po yung nahihinog by August. Yan. So sila po ay bumubunga na. Masarap po iyan. Ayan, may perisukit din dito.
So mga kabalat, ito na po yung aming nahuli kanina mga hipon.
Gagataan mo sa
Gagatan po natin. At ilalagay natin na mamaya yung liputok. Dahil ito yung kanina pa.
Ayun. Pagkulo na yung mami, luto na ako.
Yun. And then pag kumulo na ito, ilalagay din natin yung pako na nakuha namin kanina. So, kumukulo na po. Lagay na po natin ang pako. Yun. Ito na po yung ating ginataan na pako. Yan. Pakukuluin lang po natin ng konti. Sahaluin lang natin. So, luto na mga kabalat ang ating pako. Ayan. Atin ang anuhin. Ayan o. Ito ang ating ginataang pako na may mga hipon at saka mga suso. So, let's eat na! Tara, kain na tayo. So, kakain na tayo mga kabalat! Mama Leno, ang iyong request. Ginataang pako.
Gutom na gutom na. Sabi namin, gutom na gutom na.
Hey! Oh, yan.
Wow.
Fresh na fresh. Ano?
Dami.
Tara, kain na tayo.
Hoy, madaming hipon, maraming sahog, kakaunti naman yung pako.
O, di ba ga? Let's eat! Oh, kumukuha na si mama din.
Una na mamaya. Kakain, mami.
Ayan. Oh, ha? Sarap ng ano na yan. Oh, kumuha ka ng mga talangka.
Basang alin nga to? Ate, kumain ka.
Ali, pipicturan.
Ako ah.
Oh, baga. Sige, sige.
Kain na kayo eh.
Katapos na rin kumain.
Ah, kumuha na rin kayo ng isda.
Mami, akin na nga yung kuna isang plato,
Nakain na po si Jenny.
Oo nga, ganayon nga.
titira ko ng hipon yung bunso ko.
Kukuha lang kayo pa ay pagka ako'y inaantok na.
Hindi ko natitira yung malalaki.
<laughs>
Ma.
Ay, kinuha na ako. Hindi mo pala alam kami umalis.
Ito na kayo masikaso pag ako'y
Kamag na kami.
Kain na tayo.
antok na antok na.
Bawi-bawi. Walang trabaho.